Mahal mo ba ang sarili mo ng sapat upang maghintay ng pagmamahal na nararapat para sa iyo? Kailan ka huling nagmahal ng isang tao nang hindi hinihintay na mahalin ka rin pabalik? Hanggang saan ang kayang isakripisyo ng puso mo para sa isang pag-ibig na hindi siguradong babalik? Kung ang pagmamahal ay hindi palaging nasusuklian, paano mo ipagpapatuloy ang pagmamahal sa sarili mong halaga? Ang pagmamahal ay isang malalim at komplikadong damdamin na hindi madaling ipaliwanag. Ngunit ang bawat tao ay may karanasan dito. Minsan, ito ang nagpapasaya sa atin at sa ibang pagkakataon naman, ito ay nagiging sanhi ng sakit. Ngunit sa kabila ng lahat ng hirap at saya na dulot nito, ang pagmamahal ay may kakayahang magbukas ng mga bagong pananaw at magturo ng mga mahahalagang aral. Ang tunay na pagmamahal ay hindi palaging matamis at magaan. May mga pagkakataong ito'y puno ng sakripisyo at paghihirap. Minsan, nagmamahal tayo ng taong hindi kayang suklian ang ating nararamdaman. At may mga pagkakataong ding nagmamahal tayo ng buo, pero napag-iiwanan tayo sa huli. Kaya't may mga pagkakataon na tanong natin sa ating sarili, bakit ba ako nagmamahal? Isang kasabihan na tumatak sa aking isipan ay, minsan, ang pinakamalaking hakbang sa pagmamahal ay hindi ang magbigay, kundi ang matutong tanggapin ang pagmamahal na inaalay sa'yo. Ang pagmamahal ay hindi lamang tungkol sa paghahanap ng taong magmamahal sa atin, kundi tungkol din sa pagtanggap at pag-alam na ang tunay na pagmamahal ay nagsisimula sa ating sarili, sa pagpapatawad sa ating mga pagkakamali at sa pagtanggap ng ating mga kahinaan. Sa mga susunod na bahagi ng ating kwento, ipapakita natin na ang pagmamahal hindi palaging makakamtan ng madali. May mga pagkakataon na ito ay nagiging isang paglalakbay. Isang paglalakbay na puno ng pag-aalinlangan at pagsubok. Pero sa bawat hakbang, natututo tayong magpatawad, magbigay, at higit sa lahat, mahalin ang sarili bago ang ibang tao. Para sa'yo, ano sa tingin mo ang pinakamahalagang aspeto ng pagmamahal? Magandang araw po muli sa lahat ng mga listeners ng aming channel. Isa na naman pong inspirational story ang ibabahagi namin sa inyo, na sana ay may isang aral na manatili sa inyong mga puso. Ito ay pinamagatang Pagmamahal na Walang Kapalit.
Si Mia ay isang simpleng babae. Madalas siyang maglakad sa mga kanto ng kanilang bayan. Tumutulong sa mga kapwa niya estudyante. At kahit minsan, nilalampasan ang mga bagay na magpapasaya sa kanya. Dahil naniniwala siyang ang pagmamahal ay mas mataas pa kaysa sa anumang kaligayahan. Pero isang araw, ang lahat ng iyon ay nagbago nang makilala niya si Eric. Si Eric ay isang matapang at mabait na lalaki, ngunit may malalim na sugat na dulot ng nakaraan. Minsan siyang nakulong sa isang relasyon na puno ng kasinungalingan at sakit. Kaya naman nang magkakilala sila ni Mia, agad siyang nakaramdam ng kaginhawahan. Sa mga simpleng bagay na ginagawa ni Mia para sa kanya, mula sa mga pagdalaw sa mga araw na siya'y nalulungkot, hanggang sa mga walang kalakip na sakripisyo, si Eric ay nagsimulang magtiwala. Noong una, walang malinaw na pakiramdam si Mia tungkol kay Eric. Tinuring niya lang ito bilang isang kaibigan. Isang taong maaaring samahan sa mga simpleng pag-uusap sa kanilang mga klase. Ngunit habang lumilipas ang mga linggo, naramdaman niya ang isang kakaibang koneksyon. Hindi maipaliwanag. Ngunit parang may isang bagay sa pagitan nila na higit pa sa pagkakaibigan. Minsan hindi lang kaibigan ang tawag nila sa isa't isa. May mga tawag, may mga pag-uusap ng mas matagal, at may mga asaran na nauurong sa tawa at tawag ng special. At sa bawat pagkikita, pakiramdam ni Mia ay napapalapit sila sa isa't isa. Pakiramdam niya, si Eric na ang magiging dahilan ng kanyang kaligayahan. Wala nang ibang lalaki na makakapantay sa pagmamahal na ipinapakita ni Eric sa kanya. Si Eric na tumutulong sa kanya sa mga mahihirap na pagsubok. Si Eric na nagbigay ng mga simpleng regalo at mensahe ng pagmamahal. Isang araw, sa isang coffee shop, habang umiinom sila ng kape, naramdaman ni Mia ang kilig na walang katulad. "Mia, alam mo ba na kapag kasama kita, parang gumagaan ang lahat?" Wika ni Eric habang may matamis na ngiti sa kanyang labi. "Parang lahat ng problema ko, kaya ko nang malampasan." "Eric, ganun din ako," sagot ni Mia. Ang puso niya ay tumitibok ng mas mabilis kaysa sa normal. "Masaya ako kapag nandyan ka. Kung minsan naiisip ko kung ganito na ba ang ibig sabihin ng pag-ibig." Dito nag-umpisa ang lahat. Inisip ni Mia na ito na ang simula ng isang bagong kabanata sa kanyang buhay. Isang kabanata na maghahatid sa kanya ng mga pangarap, ng pagmamahal at ng mga pagsasakripisyo. Hindi na niya iniwasan ang mga nararamdaman niya. Pinili niyang magtiwala at magpatawad kay Eric sa lahat ng pagkakamali niya sa nakaraan.
Pero isang araw, bigla na lang nagbago ang lahat. Nagkaroon siya ng isang malupit na hunch na hindi niya kayang baliwalain. Sinimulan niyang mapansin ang mga maliliit na detalye na nagbigay sa kanya ng duda. Ang mga pagka-absent ni Eric sa mga inuman nila, ang mga oras na bigla siyang nagiging malayo, at ang mga pag-iwas sa mga seryosong usapan tungkol sa relasyon nila. Isang gabi, nang magsama sila upang kumain ng hapunan, nagkaroon ng isang seryosong usapan. Alam na ni Mia na hindi na siya kayang dayain ang sarili pa. Alam niyang may hindi tama at hindi siya papayag na magpatuloy sa isang relasyon na wala sa kanya ang puso ni Eric. "Eric, may problema ba tayo?" Tanong ni Mia. Hindi na kayang pigilan ang nararamdaman. "Parang may nangyayari sa pagitan natin. Para bang may mali at hindi ko kaya magpatuloy kung ganito." Si Eric ay napakunot ang noo. Parang naguguluhan at nag-aalala. Hindi siya agad sumagot. Pagkatapos ng ilang sandali, tumingin siya kay Mia na parang nais magpaliwanag. "Mia, hindi kita gustong saktan," sabi ni Eric. Ang boses nito ay puno ng pag-aalala. May iba akong nararamdaman ngayon. Hindi ko kayang magbigay sa'yo ng parehong pagmamahal na hinahanap mo. Ang lahat ng to, nagsimula lang dahil ikaw nandyan para sa akin. Pero ang totoo, hindi kita kayang mahalin ng buo. Naramdaman ni Mia ang sakit na parang isang kabiglaang dumapo sa kanya. Lahat ng oras at effort na inilaan niya para kay Eric. Lahat ng mga pag-aalaga at pagsasakripisyo, nauwi sa wala. "Pero, bakit mo ako pinilit na maging bahagi ng buhay mo kung hindi mo pala ako kayang mahalin?" Tanong ni Mia. Ang mga mata niya ay punong-puno ng luha. "Alam mo, Mia, ginusto kita dahil ikaw ang nandyan sa mga oras na kailangan ko na kasama. Hindi ko pa nakayanang pakawalan ang mga alalahanin ko sa nakaraan. Hindi ko kaya magbigay ng isang bagay na hindi ko pa kayang ibalik." Hindi naging madali para kay Mia na tanggapin ang mga salitang yon. Para sa kanya, isang matinding kabiguan ang ma-realize na lahat ng ginugol niyang pagmamahal at panahon para kay Eric ay nawala lang. Pero habang binabalikan niya ang lahat ng nangyari, napagtanto ni Mia na ang pinakamahalagang hakbang na kailangan gawin ay hindi ang magpatuloy sa paghihintay, kundi ang magpatawad at matutong mahalin ang sarili.
Eric, hindi ko na kaya maghintay, sabi ni Mia. Ang tinig ay matatag, kahit na ang puso niya ay masakit. Salamat sa lahat ng mga aral na itinuro mo sa akin. Pero hindi ko kaya magmakaawa na mahalin ako. Hindi ko deserve ang pagmamahal na ganyan. At wala akong puwang sa isang relasyon na hindi buo. Mabilis na napansin ni Eric ang pagbabago sa kanya. Mia, naiintindihan ko na hindi ito sapat. Gusto ko sanang ibalik ang mga oras na nasaktan kita. Pero alam ko na hindi ko kayang itama ang lahat. Okay lang. Minsan hindi natin kayang baguhin ang nararamdaman ng iba. Pero sa ganitong sitwasyon, natutunan ko na mas mahalaga pa ang pagmamahal na ibinubuhos ko sa sarili ko. Matapos ang lahat ng nangyari, si Mia ay nagdesisyon na mag-focus sa kanyang sarili. Hindi na siya maghihintay na may magbalik loob sa kanya. Inilaan niya ang kanyang oras para mag-aral ng mabuti, mag-travel kasama ang mga kaibigan, at maghanap ng mga bagay na magpapasaya sa kanya. Habang naglalakbay siya sa daan ng pagpapatawad, nakilala niya ang mga bagong kaibigan at natutunan niyang hindi lahat ng relasyon ay nangangailangan ng commitment para maging matagumpay. Natutunan niyang maging masaya ng mag-isa at tanggapin na ang tunay na pagmamahal ay nagsisimula sa sarili. Sa kwentong ito, ang pinakamahalagang aral, huwag mong gawing dahilan ang pagmamahal upang pilitin ang isang bagay na hindi mo kontrolado. Hindi mo kailangan magmakaawa o maghintay ng pagmamahal mula sa isang tao na hindi kayang ibalik ito ng tapat at wagas. Ang tunay na pagmamahal ay hindi nagpapanggap at hindi ito makakamtan sa pamamagitan ng sakripisyo ng sarili lamang. Piliin mo ang taong mamahalin ka ng buo. Hindi dahil kailangan ka lang sa isang yugto ng buhay nila, kundi dahil ikaw ay nararapat na mahalin. Magmahal ng buo, ngunit hindi sa paraang magpapabigat sa iyong puso. Ibigay mo ang pagmamahal na hindi na kailangan ng pabalik. At sa bawat hakbang na ginagawa mo, tandaan mo, pumili ka ng pagmamahal na para sa iyo. Paano mo matututunan na ang tunay na pagmamahal ay hindi kailangan ng paliwanag, kundi isang bukas na puso na handang tanggapin ang lahat ng aspeto ng isang tao? Kung maghihintay ka ng pagmamahal, matututo ka ba munang mahalin ang iyong sarili ng buo bago mo asahan ito mula sa iba? Minsan ba, iniisip mo na baka ikaw na lang ang hindi marunong magbigay ng tamang pagmamahal sa sarili mo, kaya't nananabik ka sa pagmamahal ng iba? Hanggang dito na lamang po ang ating kwento. Sana po ay may isang inspirasyon na manatili sa inyong mga puso.